Author ng librong Sino ang Dakila, Sino ang Tunay na Baliw? At nakasama po natin siya dun sa recently concluded ASEAN Excellence Achievers Awards twenty twenty-three. Doon natin siya nakilala. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na baka naman one of these days you can talk to us about your advocacy, which is mental health.
Ah. Kataon. Mm.
Please welcome Miss Amelia D. Pagdanganan. Good morning, Lola!
Good morning, Lola, Lola Amelia. <chuckles> Good morning, welcome sa A S P N.
Good morning po. Ako po si Lolakwentosera.
Oo.
Ah, Lola.
Kapag nai-stress, naghahanap ng kamarites.
Oo.
<laughs> Ay ba?
<laughs> Pareho pala tayo.
Merong <laughs>
<laughs> See, sabi ko sa'yo eh, effective yun eh.
Opo. <laughs>
Meron kang kindred spirit dito, Lola.
<laughs> Oo. <laughs>
Alam mo, we'd like, we'd like to um, ask you, ikaw na ang magmarites sa amin.
Opo.
Mm.
Ikwento mo sa amin kasi talagang um, makabagbag damdamin at saka talagang uh, it touches the heart, no? Itong journey mo ya, para dumating ka dito sa punto na to na ikaw ay mental health advocate. Pakikwento mo nga sa amin, Lola.
Opo, specific po ako na although this is stress, ano po, international awareness about stress.
Mm-hmm.
Nag-uumpisa naman po yan kasi stress and then magiging ano na po, ah, pag hindi mo na-arrest, it can become a mental health issues.
Correct.
Hmm.
Mm-mm.
Opo. Pero ako po ay talagang ang aking expertise ay trauma. Inalmusal ko po yun, tinanghalina, tinanghalian at hinapunan.
Wow, trauma, oo.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
Saan ka na-trauma?
May tawag po kasi na, opo, may tawag po kasi na shock trauma. Ibig sabihin po, let's say for example, na aksidente kayo sa car,
Mm.
Mm.
tapos that's na-shock kayo po, ano, parang na nagka-trauma kayo mag-drive ulit.
Mm.
Mm-hmm.
Hmm.
Pero meron po tinatawag na developmental trauma, yung nararanasan mo habang ikaw ay lumalaki.
Yes. Mm-mm.
So sa case ko po, yung nanay ko po kasi ay nakulong
Mm-hmm.
Oh.
nung siya po ay sixteen years old. Ah, nung ako po ay sixteen years old, tas may kapatid po ako na seven.
Mm-hmm.
Okey.
Dahil siya po yung breadwinner, ano, doon na po kami natira sa kulungan.
Ah.
Pinapayagan pala yun, ano?
Tapos,
Nagulat ako, pinapayagan pala yun.
Ah, dun mismo kayo tumira or nakakabisita kayo, so parang is it a is it a figurative speech or literal talaga kayo nakatira sa kulungan?
oo po. Opo. Actually, tama po si, si Ma'am Ali. Pinapayagan ba yun? Hindi po, syempre.
Oh.
Pero alam niyo po yun, yung pupuslit po kami sa gabi.
Ah.
Tapos ilalabas po pag nandyan na yung mga opisyal.
Oh, okey.
Opo. This was in the nineties po.
Mm.
Okay.
Bago pa yung Talagang ah, sistema ng kulungan, parang ginagawa pa lang nilang rehabilitation.
Mm. Oo.
Oo. So, sixteen ka.
So, yan po.
sixteen years old ka.
May kapatid siyang seven years old.
Oo, tapos yung nanay mo was in jail.
Opo.
So, a- ano yung ano yung epekto sa'yo nung, nung, you know, you spent so much time sa kulungan kasama yung nung nanay mo.
Opo. Yes.
And of course, nahatulan siya because criminal case, hindi ba?
An ah, what was she in for?
Opo.
Ano anong kaso ng nanay?
Estafa po.
Ah, estafa, okey.
Mm. So anong anong naging epekto sa'yo noon?
Opo, estapadora po siya.
Yung, yung time mo that you spent in jail with your mother?
Yes, naging ano po ako, takasera.
Takasera.
Usually po ang batang, opo, ang batang dumanas po ng matinding trauma, nag, pwede kang mag-develop ng um, excessive fantasy.
Hmm.
Mm.
Nagpa-fantasize ka na sana you're not living the life that you are living at that moment. Kaya,
Escapist, ano?
Oo, escapist,
Escapist.
yes,
Oo.
oo.
exactly po. Kaya po naging nobelista rin po ako. Nag, doon ako natuto magsulat, magbasa, manood ng pelikula. Iniisip ko, ako yung bida, tumakas ako.
Oo.
So pag nangyari, pag may mga tao po na sobrang pain yung na-experience nila, tumatakas sila mentally.
Hmm.
Mm.
So ginagawan mo sila ng masama, pero they're not already there. Wala na, umalis na sila.
Oo.
Oo, oo.
So during that time, hindi ko po yun alam na I'm going through that kasi bata ka eh.
Yes.
Kapag ka naman po ikaw ay dumaranas ng matinding kahirapan or sakit, hindi mo naman yun naiisip na akala mo that's how life was.
Mhm.
Di ba po?
Mm, mm, mm. Oo.
So na na-experience ko po yung effect, yung effect niya nung naging adult na ako.
Hmm.
Oo.
Nere-reenact ko na po yung trauma.
So absentee yung
Ah.
Apo,
father mo? Wala kang, yung biological father mo, you never knew him?
the time na nasa kulungan, kailangan na po niyang bumalik sa family.
Okay.
Hmm.
Kasi wala rin naman, ma'am, nanay ko po yung breadwinner, kaya nga po siya nakulong.
Oo, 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 oo.
Mm.
So when I was in sa kulungan, I was sixteen hanggang magdalaga ako doon, and I reenacted the same story po.
Parang, parang na,
So
So,
nag, ano, yung cycle ng...
Yung cycle hindi naputol.
kaya po, nire-reenact mo kapag hindi mo po naisara yung trauma and you didn't even know that it's a trauma.
Oo.
Alright.
Yeah, yeah.
And then, nire-enact ko rin po yung pangungutang ng nanay ko.
Mm.
Ah.
So, bigla po ako nagkaroon ng warrant of arrest.
So you were also, ano ka ba, na-
So, uh,
How old were you?
naaresto ka rin for estafa?
Estafa? How old were you then?
hindi, yun po, ang, ang, ano na po ako noon, ah, college din na po ako noon. Can you imagine po, akala mo professional ang itsura, nakapag-aral ng mabuti.
Okay.
Yun pala, ang dami ko pala pong tinatagong sikreto.
Oo, Oo.
So, nung time po na yon na nakita ko na na babalik ako sa kulungan, kasama ko po yung anak kong maliit, dalawa sila.
Hmm. Ah, dalawa na.
So, nari-, naisip ko, opo, naisip ko, ah, kung saan ka raw nabubuhay, doon ka raw mamamatay.
Hmm.
Hmm.
So, I saw myself na hindi na ako makakatakas sa buhay kulungan.
Oo.
Hmm.
Kasi what we need to understand po about mental health, depression, akala po natin yung depression is because sobrang lungkot.
Mm.
Actually, depression is because you do not feel anything.
Hmm,
Hmm.
You're numbed.
numb ka na. Oo, oo, oo.
No empathy, no focus, no morality, no sense of reality. Kasi nga po, dahil nung bata pa ako, takas ako ng takas sa utak ko po, sa lahat ng sitwasyon ng buhay ko. Kahit pala masaya na yung sitwasyon ko, tumatakas pa rin ako.
Hmm.
Hindi ko ma-feel.
Hmm.
I, I
Hmm.
Mm.
cannot really hold moments of happiness and achievement.
Mm, mm.
So, nung nag-breakdown po ako noon, there's so much anger.
Oo.
Anger po yung pinaka-predominant na emosyon kasi yun lang ang kaya kong maramdaman. Yun lang yung kaya kong malasahan.
Oo.
Hmm.
Hmm.
And true enough, scientifically po pala, yung anger natin ay nakatago sa bahagi ng utak natin na umiilaw pag sobrang galit.
Hmm, mm, mm.
Mhm.
Pero ito rin po yung umiilaw kapag nananalangin.
Hmm, okey.
Ang galing po ng ano po, ano, ng desi-, disenyo ng Diyos sa utak natin.
Oh.
Oo, oo, oo.
Oo.
So pag na-express mo yung galit mo, na-delay.
Hmm.
Na-delay po yung intention ko to do bad things.
Okey. Hmm.
Kasi na ano ka po eh, nag, nag-release ka ng napakatinding emosyon.
Hmm.
Hmm.
Tapos po, na-relax po ako and I said, okay, hindi naman din ako mabuting tao eh.
Oo.
So, isusuko ko po sa iyo lahat and then, bahala ka na, kulong mo na ako.
Hmm. Hmm.
Ayun po, parang sinuko mo lahat sa kanya and then nagising po ako the following morning, sobrang gaan.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
So, lumaban po ako sa buhay. Hindi po nawala yung problema, hindi pa rin siya, pero bumaba yung stress.
But?
Ibig sabihin, na kapag ka po gano'n na nagme-mental breakdown ka na, yung stress level mo sobrang taas.
Hmm.
Hindi naman po masama yung stress sa totohanan lang eh.
Hmm.
Hmm.
Kasi kailangan po natin yan for fight or flight.
Hmm.
Mhm.
Kailangan mo yan sa pasensya pag may traffic, magaling ka mag, di ba po, sa mall, magaling ka makipagsiksikan, navigate your way.
Oo.
Kung kailangan po yung stress. Ang problema po sa stress, gabi na, hindi mo pa rin siya pinabababa, yung cortisol level.
Hmm. Mhm.
Hmm.
So, yung nangyari po sa akin, parang after kong, alam niyo po yun, sabihin yung totoong laman ng puso ko, doon po ako kumalma.
Mm.
At doon ko po pinabayaan, sige Lord, bahala ka na. You, you take care of my life.
Hmm.
And for some reason po, hindi naman po ako nakulong.
Oh.
Hmm.
Parang Pinuntahan ko po yung mga pinagkakautangan ko and then sinabi ko sa kanila, ito yung sitwasyon, pag pinakulong nyo ko, lalo ko kayong hindi mababayaran.
Bayaran, oo, oo, oo.
Hmm.
Yung pala tapang po, no, nakakuha kasi bumaba po yung cortisol at then kapag po hindi na kayo masyadong stress, lumilinaw lahat ng sirkumstansya sa paligid.
Hmm.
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 Kaya dapat marunong po, sabi niyo nga po kanina, exercise, alagang aso, pusa, di ba po yung maganda po yun?
Oh. <laughs> Hmm.
Ang um, pinakamaganda rin po na tinatawag natin sa, sa stress is yung curious compassion.
Hmm.
Hmm.
Maging, maging curious ka sa sarili mo, huwag mong i-judge. Kasi di ba po minsan pag nag-init ulo natin, tapos it, it was really a bad day.
Hmm.
Di ba po meron naman talaga tayong bad day eh. Gigising ka sa umaga parang, ah, maikli ang aking pasensya.
Yeah.
But then sometimes, pag nakagawa tayo ng kapalpakan, tayo po yung sobrang bully sa sarili natin.
Mm, mm.
May part sa atin na self-sabotaging kasi masama ka. Kasi hindi ka ano, magaling. Kasi, di ba po may ganoon?
Hmm.
And dapat pa-step back natin yun na sabihin natin dun sa part ng, ng sarili natin gano'n na, oh, wait, wait lang ha. Bakit ka na overpower ng stress kanina?
Hmm.
Hmm.
Siguro kasi kulang ka sa tulog.
Hmm.
Hmm.
Siguro kasi kumain ka na naman ng sobrang hindi mo dapat kainin. Dapat ba may ganoong curiosity? Or
Hmm.
Ah.
siguro may na-meet akong tao that reminded me of someone na hindi ko pa naaayos na relasyon in the past,
Mm.
Hmm.
na trigger niya ako.
Hmm.
Hmm.
Kasi pagka marunong ka pong maging curious sa pinagdaraanan mo, hindi ka na magja-judge.
Kapag alam mo yung triggers mo.
Kapag alam mo yung trigger. So so ina-analyze mo ina-analyze mo bale yung mga yun nga, you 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 kumbaga you make a mental ano, you go through again the day, tapos iniisip mo, babalikan mo para you can confront it, ganun ho ba yun?
Yes po. Uh-uh. Opo.
Is that how you deal with it?
Opo.
Oo.
Tama ka po dyan. Pero wag niyo pong confront na parang kasalanan mo ha, ikaw na naman kagabi.
Oo, oo.
Di ba sa gabi, ganun po tayo. Sa gabi, pag relax na tayo, tsaka tayo nag-iisip ng mga ginawa nating kapalpakan, tapos hindi na tayo makatulog.
Hmm.
Hmm.
Di ba po? Pero if you are gonna reflect on it, di ba po, pag nag-reflect ka doon, you will look at that particular stress or situation with so much compassion for yourself.
Hmm, reflect. Mm.
Mhm.
Yun po yung nangyayari minsan. Nakatutok tayo masyado sa trauma natin or sa stress natin, para ka nang frozen and not,
Hmm.
Hmm.
you don't know what to do. Tapos doon, doon po nag-overthink, paulit-ulit. Hindi ka na makaalis, tapos na, move on.
Mm, hmm. Mm.
So, ibig sabihin, when you, when you reflect on the trauma, panlaban mo sa susunod na trauma.
Hmm.
You oversee, nakikita mo yung trauma na hindi ka kasama doon or stress. Pag feeling mo na, ah, this is beyond me, so that you can uh, escape from a laban na hindi mo naman dapat ipaglaban.
Hmm.
Hmm.
Mm-mm.
So marunong ka nang lumaban dun sa, ah, hindi sa akin yan.
Mm-mm.
Hmm.
Ah, hindi ko laban yan.
Oo. Parang
Ah.
So, re-relax ka na.
ano yun eh, in, in, re-, in real life, what you're saying, Lola, is yung tayong lahat, meron tayong kinakaharap that will stress us.
Hmm.
Di ba?
Pinagdadaanan.
Merong libro, Don't Sweat the Small Things. Di ba?
Mm.
Yung mga maliliit na bagay, pwedeng
Opo. Hmm.
Hayaan niyo na.
palampasin mo na.
Oo, hayaan niyo na.
You have to pick your battles.
Mm.
Battles.
Hindi la, naku, yung mga mapag, yung mga mapagpatola,
Yes, tama po.
Oo, tsaka yung mga
yan.
Yes.
righteous, 'di ba lahat na lang kailangan ipaglaban nila, hindi tama sila. 'Di ba sometimes just let it go, eh,
Opo, hindi po.
Oo.
mag-frozen na kayo.
One plus one equals five. Okay!
<laughs>
Di ba?
Okey, opo.
Bahala ka sa buhay mo.
Oo, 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 tama.
Hindi ba? Hindi na lang lahat. Kaya minsan, yung, di ba
Tsaka ano po yun
Hmm.
sabi, Lola, minsan yung, pe-, anyway, for, for me, yung peace of mind mo is more important than being right sometimes, ano, pagdating sa mga pakikipag-argumento, lalo na dun sa mga bagay that don't really matter, di ba?
Tama po, yes.
Oo, oo.
Mhm, kaya po 'di ba yung netizen kaya rin sila nai-stress, comment ng comment.
Ayan.
Yeah, yeah.
Alam mo, nakaka-stress ang SOCMED sa totoo lang.
<laughs> Huwag na kayo mag-co opo, opo.
Lola, pag-usapan natin yon for a bit.
<unintelligible>
Yang itong, which is uh, uh, relatively a recent phenomenon, itong social media po natin.
Opo.
May Facebook ka, makikita mo ngayon lahat ng mga kaibigan mo nagbabakasyon.
Oh, inggit.
Hmm.
Panay ang abroad, panay ang party, hindi ka imbitado.
Opo.
Bakit sila ang saya-saya ng family niya? Lagi silang kumakain sa labas, tapos bonding-bonding. Samantala ako, di ba, I have my problems with my family. Hindi ako nakakapagbiyahe. Di ba, ang ganda na naman, naka- nakakuha na naman sila ng award, katulad ni Lola. Ako ni hindi man lang vina-validate yung work. So it's really yung ano eh, no, yung SOCMED and comparing your life to the lives of others.
Yung pressure. Mm.
Lola.
Oo.
Clicking ng clicking sa ating iPhone, the Apple brand or kung ano mang brand, marami kang information, hindi mo dapat malaman, pero dahil ang dami mong sinisiksik sa utak mo na kaalaman, kasi meron kang FOMO, fear of missing out,
Mm-mm.
Out. <chuckles>
ang
Mm-mm.
FOMO, oo.
tendency po ngayon, you feel like
Alam mo, maganda yan.
Hmm.
'Di ba po, nai
Ano na ano yan, ah, ma-millennial yung fear of missing out eh, hindi ba?
Mm, mm.
Opo.
Yung maiitsapwera ka.
Kasi parang takot ka, hmm.
Peer pressure. Mm, mm.
Parang 'pag nagkwentuhan na sila, nakita mo ba yung post ni ganito?
Mm-mm, okay.
Oo, oo, oo.
Mm-mm.
Eh, hindi mo nakita, you feel like ah, hindi ka kasama dun sa squad.
Yeah.
Pero kung tutuusin ang gusto lang opo,
Oo. Hindi ka belong.
Mm, mm.
ang parang ang utak po natin, ang capacity lang niya ng information for one day, Parang ito lang, twenty percent lang halimbawa. Pero dahil may phone ka, lahat po ng tao sa buong mundo, pinapasok mo sa loob ng bahay mo.
Mm.
Hmm, okey.
So lahat yung information na yun, kilala mo.
Okey. Okey po.
Oo, oo.
Mai-stress ka po talaga.
Oh, sige, okey.
Ah.
Ah, that's all the time we have, Miss Amelia, and, ah, yun na nga 'no, thank you for trusting A S P N with your story, masalimuot but.